Mahirap kickstart. So yun o. Um, isang beses lang po siya nag-start. Then hindi na. Okay? Yun, good morning sa inyo lahat mga idol. Meron po tayong customer ngayon na itro-troubleshoot. Ito daw ay pumupugak-pugak, no? Tapos, sabi niya, maliban sa pumupugak-pugak ay hirap daw pong umandar. Well, check natin bago naman po yung kanyang spark plug. Tignan natin yung lumalabas na kuryente. Okay? So, bakit pumupugak-pugak? Yun yung problema ng ating idol ngayon. So, yun ang solusyonan natin sa video na ito. Kung minsan, yung problema ng pugak-pugak ay dahil din dito, no? So, mapapansin mo, mga idol, tumbukin mo kaagad na pag walang kuryente o pag namumugak, ugaliin mong check si uh, tension wire o yung kanyang spark plug cap. So, nakita natin, spark plug cap ng ating idol ay ayan oh. No? Kinalawang na sa loob, kaloob-looban. Tapos dito po sa kanyang kaduluduluhan ay kapangit-pangitan. Alright. <laughs> So gagawin natin, check muna natin kung may kuryente. Baka maya walang kuryente, di ba? Pero sabi niya umaandar eh. So ibig sabihin may kuryente. Yan, hindi daw tumutuloy sa pag-andar, namamatay pag binibirit. Okay. So check nyo sa part na ito. Okay? So ito muna check natin. I-kickstart natin kasi wala siyang starter. So tignan natin dito mga idol. Yan. May kuryente. Napakalakas. Yan o. Pero bago yun, balik muna natin at kickstart, kickstart natin kung ano yung namumugak-pugak na sinasabi ng ating idol. Ayan. Mahirap kickstart.
So yun, no. Um, isang beses lang po siya nag-start. Then hindi na. Okay? So tatagalin natin to. Yan, sinalpak ko lang muna. So, ganun pa rin, hindi tumutuloy sa andar. No? Ayun, next step na titignan natin dito, yung kanyang carb. Ayan, kung may pumapasok mang gasolina na sakto, o kung may gasolina mga idol. Pero bago natin tignan yung kanyang, uh, tawag na ito, yung kanyang karburador, may napansin lang ako na hirapan ako i-kickstart. No? Matigas po at dumudulas yung kanyang kicker. So ito muna yung ayusin natin. Mag-adjust muna tayo dito. Okay? Sa mga dumudulas po yung kicker dyan, oo, sa matigas yung kicker na ay pumasok na maayos, mag-adjust tayo dito. Kaya, so adjustan natin itong kanyang clutch release. Init. Aga pa na, palaban tayo mga idol. Mainit. Matigas kasing sipain. Kasing starter. Ayan. So ano nga ba yung standard na pihit niya? Ano? Standard na ikot. Ano ko? Sasagad lang natin ang ikot na ganyan. Pag tumama na, ayan, higpitan na natin. Paatras, no? Paikot, ikot papunta dito sa kabila. No? Mararamdaman mo namin kasi sasagad na eh. Then, higpit. Right. Para hindi gumalaw, gamit tayo ng clutch.
So ayan mga idol, at okay na po yung kicker, wala na pong sabit na dulas at kumakagat na po siya. Check na natin yung kuryente nito. Yon, mukhang mahina yung kuryente at mukhang pawala-wala pa. So ayan mga idol, at nalinis muna natin yung kanyang karburador, no? Bago natin check yung, uh, C D I if goods pa ito or kung ano yung problema, ba't pawala-wala yung kuryente. Ayan, no, kita nyo naman na napakadumi po yan, no? Okay. So may mga dumi-dumi pong nakakabara sa mga butas-butas ng kaloob-looban mga idol. Ang gagawin natin dito ay hihipan natin yan, no? Gagamitan natin air compressor o uh, kung ano man yung mga panundot nyo dyan para maalis po yung mga bara, yung mga dumi ng carb, no? Alright. After nito, mga idol, uh, paglilinis natin ay babalik ulit natin yan. Ayan, okay na naman, malinis na. Para matry natin, no, kung ano po yung problema, kung bakit napakahina po ng kuryente. Okay? So ayan, at naibalik na po natin yung karburador at pinalitan ko na rin bagong spark plug para okay. Yon mga idol, no? Kickstart natin. Mukhang mahirap pa rin po kung paandarin. Yon, umandar. Yo mga idol, no, pumupugak-pugak pa rin talaga. Kahit nalinis na po natin yung karburador, tapos binago ko na po yung spark plug kasi request na may-ari. Ayan, at nirekta lang muna natin para mas malakas yung kuryente ng kanyang tension wire. At pumupugak-pugak pa rin mga idol. Alright. So palitan natin to ng C D I para madali natin tong ma-verify. Uh, may mga video na naman tayo dyan kung paano i-verify if goods yung C D I o hindi. So dito, C D I yung may problema nito kasi goods na po yung kuryente, eh, yung gas, tsaka goods naman po yung compression, yung kuryente lang yung nagloloko kaya namumugak. Okay, so salpak muna natin itong bagong, uh, C D I. Ay, nakasalpak na pala mga idol, sinalpak ko na pala. Yon mga idol, at wala na pong sablay kada birit, no? At hindi na po late sa sunog at sumasabay po yung kuryente sa gas. Ayan, pati sa compression. Ayan, no mga idol, no? So goods na po tayo dito, no? Natumbok po natin kung ano yung problema ng ating idol. Una po sa tension wire ay may problema po, no? Kinakalawang na po siya.
Pangalawa po, yung kanyang uh, karburador, may mga dumi-dumi na rin po. Isa rin po yung sa nagiging cause kung bakit namamalya at namumugak po yung andar ng ating motor. At yung pangatlo po, yung kanyang C D I ay hindi na po sapat yung kuryente isinusupply nito sa uh, ating motor para mapaandar. Kaya nagpalit tayo ng C D I, uh, sa start namumugak, then nang pinalitan natin ay naging okay na po siya. Alright. Yon mga idol, at wala na pong sablay kada birit, no? At hindi na po late sa sunog at sumasabay po yung kuryente sa gas. Ayan, pati sa compression. Ayan no mga idol, no? So goods na po tayo dito, no? Natumbok po natin kung ano yung problema ng ating idol. Una po sa tension wire ay may problema po, no? Kinakalawang na po siya. Pangalawa po, yung kanyang uh, karburador, may mga dumi-dumi na rin po. Isa rin po yung sa nagiging cause kung bakit namamalya at namumugak po yung andar ng ating motor. At yung pangatlo po, yung kanyang C D I ay hindi na po sapat yung kuryente isinusupply nito sa uh, ating motor para mapaandar. Kaya nagpalit tayo ng C D I, uh, sa start namumugak, then nang pinalitan natin ay naging okay na po siya. Alright. So ayun mga idol, okay, sabi ko ay okay na po siya, no? Hindi na po siya namumugak at pag binibirit ay okay na po yung kanyang uh, sunog. Ayan mga idol, no? At napakaganda na po nito, no, sa kalsada pag pinatakbo. Alright. Hindi na po late, no? Ramdam naman natin pag namumugak kasi pag bibira sa atin sa throttle ay nag-a-action talagang may humahagok at uh, parang namamatay mga idol. Ayan. So hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Sana may kayong tips at kaalaman dito sa ginawa nating video na ito. At sana ay magamit nyo ito sa inyong pang-araw-araw o di kaya sa inyong pagdi-D I Y, uh, o di kaya sa ating mga pang-araw-araw na trabaho. Alright. So dito lang muna yung video natin mga tropa. Peace out muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat sa pag-wiring mga idol. Salamat.